Hi guys! Magandang magandang uh, umaga po sa atin lahat. Welcome back to my vlog. So guys, magluluto tayo ng pinakamabilis na uh, pagluluto sa ulam tung umagang kay ganda. Ito guys, nagluluto ng uh, ampalaya with beef. Ito, masarap to guys. Simpleng ulam lang, pang almusal guys. Ito. So, magigisa tayo ng sibuyas, bawang. Ayan na guys. No? So, ilagay natin yung Argentina beef. Ito. Igisa natin muna to guys para malasang malasa. Tapos lagay natin mamaya yung fresh na ampalaya. Pinakamasarap para sa akin pang almusal. Lalo na guys pag may tuyo. Ayan ha. Grabe, in, masarap na sa akin to guys. Ayan oh. Diba? Luluto natin na ganito. Igigisa natin para ma lumabas yung katas, yung mantika, yung taba ng baka. Ayan guys, lagay na natin yung fresh na fresh na gulay. Oh, wow. Wow. Ayan guys, tapos mamaya lalagyan natin ng itlog. So guys, yung tip ko lang sa inyo para hindi ma mapait yung ampalaya, half cook lang dapat. Hindi yung overcook, kasi pag overcook, yun ang mapait, no? Kasi pag nagluluto ako ng ampalaya guys, hindi mapait, uh, kunti lang naman. Kunti lang. Kasi nga kunti lang, kunti lang yung pagluluto, no? Maiba lang yung kulay, okay na. So lagay natin yung itlog, uh, tapos paminta. Ayan guys, okay na to. Napakabilis ang pagluluto ng pang-almusal natin. So maraming maraming salamat. I love you all. Ingat!